Saan kayo galing?
Yan, doon sa, sa ilog.
Sa ilog? Anong ginawa nyo?
Nag, ano, nag, nag ng tanggo po.
Ay, nangisda.
Nangisda, oh.
Ay, ganon. Ah, pwede ba kitang maabala?
Ito naman, sir.
Pwede kitang maabala kahit minuto lang.
Okay, sir.
Ah, marami naman kayong nakuha na isda.
Janitor Pes, ili, ibigay ko ka sa, sa kaibigan ko dyan sa Maywa, si Kagawad.
Ay, ang bait nyo naman, ipamigay nyo lang yung nakuha nyo.
Janitor Pes kasi, hindi ako nag-uulam ng gano'n.
Ay, hindi kayo nag-uulam ng janitor fish. Patingin ba yung janitor fish na sinasabi?
Ang dami kasi.
Ay, marami.
Sabi niya kasi, pag nakakuha ka ito, bigay mo sa akin.
Hmm. Ay, ang laki!
Oo.
Ang laki! Janitor fish!
Janitor Pes yan.
Oh, na-interest ako sa itsura niya. Ang ganda. Nauulam yan, tay.
Ulam daw, i- ihawin muna bago tanggalin yung kwan, yung laman.
Hmm.
Ihawin nila pagkatapos lagyan na lang ng suka, paminta, laya, gano'n.
Ganon. Guys, ang ganda ng janitor fish. Siguro magandang alagaan. Ngayon, tay, natuwa naman ako sa ano mo, na nahuli mo. Tay, ah, konting oras lang yung hinihingi ko.
O, sige po.
Baka sakaling makulayan ko yung umaga mo. Ano?
Uh,
Tatay, ah, pwede akong makisuyo, pakibukas. Pasensya na po. Yan, pasok kayo.
sige lang, okay lang.
Guys, ah, si tatay ay galing, ah,
Ayos pa po.
nangi-, nangingisda siya. Ah, tingin ko, madami siyang nakuha, guys. Kaso puro janitor fish. Eh, ang masaklap guys, hindi siya nag-uulam daw ng janitor fish. Ngayon, ipamimigay daw niya sa kanyang kaibigan. Nakakatuwa naman guys. Ang uh, talagang ang damdamin ni tatay ay mala, ano, at tawag doon, mapalakaibiganin. Kaya ngayon, ngayon naman ay susorpresahin din natin siya. Pabubunutin natin dito, bunot mo, premyo mo. Tatay, eto, pabubunutin kita.
Ay, salamat.
Baka sakaling makulayan ko yung umaga mo at umuwi ka na panalo.
Okay lang.
Kahit, kahit hindi ka nag-uulam dyan, may maiuwi kang iba.
Po.
Sige tatay, magbubunot ka dito at sana ay mabunot mo yung karapat-dapat. Sige lang, bunot kayo ng isa.
Praise the Lord.
Nanalangin pa si tatay? Guys, yun. Ano yan, tay?
ten kilos rice.
Yun! Yan ang premyo mo, tay. Guys, swerte ni tatay. Mag- mag- mag-uwi siya na ng ten kilograms ulit. ten kilograms na rice. So, sana ay masaya si tatay. Sandalit, guys, at kukunin natin yung kanyang premyo.
Ito na guys.
Ay, oh.
Ito na. Ito na guys yung uh, bibigay natin premyo ni tatay. ten kilo guys. Yan. Ah, maayos-ayos pang bigas to guys. Ayan.
Salamat. Ano, ano ito, sir?
Ito ga tatay.
Ang yung company po.
Libre tay, libre. Libre po ito. Ah, hindi po siya company, kundi ay kusang loob ko tay.
Salamat po, salamat.
Kusang loob kong lingap sa inyo. Lingap. Po, sana naging masaya yung araw niyo, umaga niyo ngayon.
Masaya po, masaya.
Opo, salamat tatay, salamat po, salamat.
Badua po, Badua.
Padua, taga saan kayo? Ah, ganon. Mm, tamang-tama po.
Thank you.
<laughs> Ah, sige po, sige po. Sana guys ay natuwa si tatay. Ah, sana ay natuwa siya sa ating uh, uh, binigay na premyo. Kasi guys ay wala siyang iuwi kasi hindi naman siya nag-uulam ng uh, janitor fish. So, tamang-tama guys na atin po siyang uh, nakita at malingap ng konting uh, uh, pamamaraan o simpleng pamamaraan. Sana ay nag-enjoy siya sa araw na ito at nakulayan natin ang umaga po niya. Salamat! Have a good day! God bless!